Hello everyone! What a very tiring day today. Ayan guys. It's so tired ako ngayon guys. Araw na ito kasi marami kaming order para sa party sa mga bata sa school at may order pa para sa birthday. So, nakakapagod. Maging mahirap guys. Laban lang. Ayan, so ito ang aking uulamin ngayon guys. Ano lang. Sa daming niluto na ulam, pero ito ang aking <laughs> uulamin. <laughs> Mainit pa siya. Yan, si yummy. Mm. Kain tayo guys. Sarap talaga ng sinugba pag mainit pa, no? Okay, let's eat mga langga. Bye na ako kasi kakain na ako nitong, nitong paeg. <laughs> Pagod na sinugba. Okay, thank you so much everyone. Bye-bye, tutot. Maghapunan na si Bajul. Thanks for watching.